Nangandam na ang City Transport and Traffic Management Office kung City TMO, kinialang sa pagpatuman o one-way traffic scheme, kinialang sa pipila ka mga kadalanan sa Chinatown ng Dakbayan. Sumala pa sa labaw sa City TMO nga si Junicio Abude nga sa kasamtangan pa nga ginatunan kini sa konseho ang maong plano. Apan kung madayon kini, andam na ang mga buhatan sa pagdeploy o mga personahe. Uh, sa Chinese no, no, no. community din sa ato. So, gipresenta na mo ng walang yung traffic ikan sa... In fact, uh, hindi sa ulang, uh, up to Monsaysay, then Monteverde, uh, Leon Garcia, to hindi sa ulang. Una nang ikabutyag ang pagpatuman sa maong one-way traffic scheme sa pipila ka maong mga kalsada di sa Chinatown mo agi pa o pagtuon una kinihingpit nga ipatuman in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.